Ang ganda ng island na gagawin natin. Sabi ko dyan na yung island para medyo mahaba naman yung tulay. Dito na yung igigitna natin. Pwede din naman. Tataas ng konti yung Ayan, isang magandang buhay. Sunday ngayon pero may trabaho po tayo sa ating pond. Uy, naglumot na oh. Inano na din po ng araw. Alam nyo, hindi tayo makakapag-create ng lumot kung walang sunlight. So, ayan. Andyan na daw si architect. Dahil sabi ko patulong ako ng design. Magkaroon lang kami ng ano, iba kasi talaga yung, 'di ba, naiguhit, nagkaroon ka ng perspective para magkaroon tayo ng hindi lang nasa isip para si Bebe naka ano na, oh, pare-pares na kami ng iniisip, 'di ba? At least may ano na tayo. So, sasabihin ko sa kanya kung ano yung gusto ko. Gusto pala namin. Wah, pala ko. Yan. Dito muna tayo bago tayo mag ano sa lechonan, mga ka-farmer. Ayan, sana naman ay makakahapon eh so and so tayo. Okay pa rin naman. Sana nailabas yung ano, yung puhunan. Kasi syempre hindi lang naman po lechon ang binenta natin, di ba? May mga binenta tayo na may iba ring puhunan. So tapos yung pasahod. Kaya mahirap din tansyahin. Kaya ayun, pero maganda, kailangan mailabas natin yung ano, yung tawag dito, yung mga sisig tsaka ibang item, no? Hindi lang po lechon. O yun, lumpiang isda malakas. <laughs> Uy, kailangan yatang diligan pa. So, ayan, teka lang, mainit. Sabi kasi ni Edmond, agahan namin, brother. O sige ka ako. At kapag-usap kung ano yung ating gusto. Bah, si Edmond, nasa sasakyan niya? Ah, nakamotor lang. Ayun, pick up. Ayan. Nakausap ko na. May emergency daw si Edmond at nagmadali na rin maraming minomonitor tong brother ko na to eh. So ayan mga ka-farmer, si Yung architect na kapitbahay ata nila yun, best friend ni Edmond, anak ng best friend niya. Eh, sinabi ko na sa kanya yung ano. So sabi ko hindi naman namin, at least may guide lang, di ba? So kakaroon pa rin naman ng revision pagka ginawa na nila yan. Ni Papa Yam. Sabi ni Papa Yam, tayo na lang kasi hire na lang ng ano ito. Iniisip ko din. Tingnan na lang po natin kasi ang gusto ko lang naman po dito yung simple lang, hindi po modern ang gagawin namin. Baka iniisip niyo yung mamahalin na ano, hindi. Modern, probinsya style. Basta dito magkakaroon ng isang ganong kubo. Ayan, tapos may kaunting kusina just in case nga na may kainan sila, di parang mess. Tapos kung gusto nilang magpa-cater, at least may space din po for catering. Tapos dito, ayun na nga, pinag-iisipan namin, kailangan ng rooms na at least mag-accommodate ng 430. Sabihin mo na, 30 packs to ano. So ayun, baka dalawang room sa baba, tatlo sa taas. Yun po yung ating inaano, pinagsisikapan. <laughs> Yun ang medyo mabigat. Bahala na. Tingnan natin mga farmer, basta importante ako'y masaya dahil patapos na yung ating tambak. Sabi ko kay Edmond, brother, kung may makukuha pa tayo na lupa na extra dyan, ay itambak lang natin sa isang area kasi just in case kailanganin ko para sa mga counting revision, eh may magagamit na lupa. Saka pipitpit pa ito. So ayun po yung ating iniisip. Baka nga magtambak ng konti dito sa may swimming pool area. Baka aakyat siya ng konti kasi kailangan pong iangat din, 'di ba? Alam niyo yon, kailangan pong iangat yon para sa drain. Yun ang kailangan mapag-isipan, yung drain. Dapat mataas sa tubig. Yung pinakamababang part niya. So ayan, andito pa isang backhoe. Ayan oh. Yan ang ginaganda, yung sinasabi ko kay Enzo, ang ganda oh. So magkakaroon pa tayo na parang ano na din, na ano na rin natin, na tawag dito, repair, na repair natin yung lupa. Ang ganda ng island na gagawin natin. Sabi ko dyan na yung island para medyo mahaba naman yung tulay. Dito na yung island. Chateau Deep. <laughs> Ayan.
Tapos sabi ko yung final touches, pag-uwi na lang namin galing Ilocos. Alam pa naman ni Renzo yung trabaho. Ito, i-riprap pa din yan mga ka-farmer. I-riprap natin yan. Repair, repair, repair. Ito oh, ang laki ng kinain. So, ayan, i-repair natin yan. Tapos 4 meters, doon mag-uumpisa yung pool. May space na pangbata na medyo mababaw, tapos pang matanda. Pag ganun siya, 4 meters dito sa retaining wall bago mag-umpisa yung ano, pool. Tapos doon sa gitnang gitna, yun na yung bridge papunta sa maliit lang na isla, maliit lang po na parang pang photo ano lang naman yun. <laughs> Na pwedeng tambayan din sa gabi. Di ba? So ayun, tapos ito pa, ayan pang tataasan pa po yun. Nasabi ko na rin last vlog yan. Tataasan pa rin yan kasi dyan tayo maglalagay ng gulay. Sabi ko kay Renzo, ipantay na na ganon. Tapos pag ganon. Di ko lang po alam kung kakayanin pa. Pero dami pa daw pong lupang makukuha eh. Ang dami pa daw makukuha. So tingnan natin. Kasi ito, hindi naman nagaanong tatambakan tong space na to kasi pero ang laki pa, swimming pool pa to mga farmer. Pero ang laki pa. Marami pang tatambakan pala. <laughs> Ito pipitpit pa. Oh. Pipitpit pa natin yan. Pipitpit pa yan. Ayan oh, dito sila nagtatambak ngayon. Ako, may laban na ang aking mga Golden State Warriors. Ayan, mga farmer. 9 o'clock, 8:30 ang laban. Hindi pa ako sumisilip. Hanap buhay muna tayo. Sarap ng araw. Sarap yung araw. Hindi gaanong pang mainit. Ang sarap pa. Sarap sa dagat nito, ganitong init. Tamang-tama lang. So, ayan oh. Tambak pa sila dito. Balikan uli natin tong ating nire-reclaim. At tingnan natin kung pwede pang dagdagan ang lupa. Dagdagan pa. Kasi kung mababa pa yan at ano, mayroon pang lupa na makukuha, edi tingnan natin mga farmer at mas maganda na rin na medyo mataas pa eh. 'Di ba? May makukuha pa tayo.
Kasi yung paglalagyan ng swimming pool, banda yan dito. Pero magtatambak pa tayo ng konti dyan. Hindi na ganon. Pero kung marami pang makukuha, why not? Ayan, oh. Dito na ata kumukuha eh. Dami pa. Bagay magkaka-island pa tayo, yan ang problema. Pero naku, may bato-bato na. Naabot na yata yung bato ah. Oh. Meron pa kaya? Doon. Bagay doon, marami pang makukuha. Medyo may bato-bato na to oh. Ayan oh. Sabagay, dito po sa part na to, makukuhanan pa natin. Ayan oh. Hindi pa nga ito nagagalaw. Itong part na to. So dito, ayan, nakapagdagdag na siya ng ano, konti dito sa mga gilid-gilid. Di ko maintindihan kung bakit namamatay ang aming kalamansi. Dinidilig naman palagi. Parang hindi nakukuha yung hanggang saan ba yung ano mo? Hanggang saan ba yung lalim naman ah. Ay, hindi umaabot. Oo. Ah, mali-mali ang diskarte namin. Yung hukay masyadong malayo. Masyadong malayo ang hukay. Nilalagay ata ni Kongkong kalahating timba. Mali. So, wala. Papalitan na lang natin yan. Palitan na lang natin. Ayan oh, marami pa tayong makukuha dito siguro naman. Unti-unti. Ayan, dito.
Problema pa yun, pinapahabol ko sana. Oh. May makuha pa kaya doon? Na pangtapal dito mga ka-farmer. Mahaba, maganda sana yan kung magiging gulayan, maitaas natin ng kaunti pa. Tingnan natin. Excited ako nito pag uwi. Makikita natin kung 4 days na trabaho pa nila. Pile up muna ng lupa. Ayun oh, na ang bilis ano, nalagyan na po nila oh. Kita nyo? Nalagyan na. Ayan na oh. Oh. Ayos na yan. Medyo may mga bato-bato na. So sa tingin ko dito na sila. Eto may tubig na din. Doon, ewan ko kung may makukuha pa dito. Eto, pwede pa siguro medyo malambot. Pero ito, mukhang sasakto lang tayo ah. Saan pa kaya sila kukuha? Matigas na. Okay na pala. So ayan, inano ko sila. Eh, ito aayusin pa niya daw. Tapos sabi ko yung isla, ayun na, yung may tubig na yan. Sabi niya, oh, yung mga ano, itutulak na lang niya daw. Mabilis na lang naman. Tulak na lang naman ang tulak. Sabi ko kahit mga 4 square meter siguro. Ay, 4 square meter. 4 meter diameter, pabilog, o kung hindi man bibilugin. Alam mo na, may korte ng konti pero nasa ganong size. Di naman po ganong kalaki kasi pang picturean lang naman eh. Para at least eh, may tulay tapos may bridge, may bundok, di ba? So pwede rin tambayan siguro sa gabi just in case na ano. So ayan, 3:30 in the afternoon. Nako. Silipin natin yung trabaho. So ayan, oh, dami na po nilang naitambak din. Paikot-ikot na. <laughs> Paikot-ikot na. Paikot-ikot na po sila. Ayan, may tambak na rin doon. Ganda na oh. Kahit papaano. Ayan, dito tayo. Sabi ko nga, pwede pa nating kung meron pang ano ba? Boy, di, ano ba? Ayan mga farmer, dami natin makukuha pang lupa. Ito, unti pa lang yan. Oh. Dito na kasi yung, ewan ko ano bang ano ni Bebe dyan. Pool area. Dito ang pool area. Mababawasan pa to ng konti kasi gusto niya daw nakagitna din eh. Basa na yung lupa oh. Ay, kinukuha pa sila doon. Sige lang. Kaya pa. Dito kasi may mga ano na, bato-bato. Pwede pa sigurong kung matataasan pa to. Sabi ko kay Renzo, taasan pa natin ng konti kung may makukuha pa tayong ano, bakit hindi, di ba?
Laki, malaki po yung area. Tutuwa ako at nung nakita na natin na ano na eh nagpantay na, ayun na. Lumitaw na yung potential. Ang magiging problem lang natin dito ay isa, yung sa pool. Kasi po kung maglalagay tayo ng tubig at abot nung pinakababa ng ano, mukhang magkakaproblema tayo sa drain. So kailangan nakaangat talaga siya. Medyo palaisipan na. So pwede tayo maglagay yung bandang pool area. Sinasabi ko kasi si baby gusto igitna eh. Kasi kung bandang gilid sana, pwede mong itaas yung bandang gilid na yun na paglalagyan, ano. Medyo ano ng konti ah. Kasi kung igigitna natin, pwede din naman. Tataas ng konti yung ano kaya. Kasi mukhang kung gusto mong medyo malalim naman, kung pang adult, kailangan eh dito. Kulang. Kukulangin tayo. Ayun o, laki na nakuha. Dito niya na inano. Tapos sabi ko yung island na andyan. Tutulak niya na lang daw yung ibang lupa. Lusog na pala yung ano, backhoe. So pwede pa tayo magpataas ng konti pa dito. Pataas pa natin ito. Ay. Pwede pa tayo magpataas. Kaya lang may bato na oh. Saan kaya kinuha yan? Banda dito siguro. Sabi init. Whew. So kailangan natin magtanim ng malaki-laking puno siguro banda dito para magkaroon ng shade. 'Di ba? Banda dito sa pool area. Acacia, pinakamabilis.
3 or 5 years lang, malaki na. Makakapagbigay na ng paunti-unting shade yon. Kaya lang marupok naman. Dami pa ng lupa, oh. Yun, oh. Dami pa. Kahit siguro mag day off sila, kung tatrabaho sila ng bukas hanggang Miyerkules, Huwebes, pahinga, Friday, pa-final na namin. Kasi kung bandang gusto ni Bebe ng bandang gitna dito, uusog pa tayo ng konti dito. <clears throat> Para gumitna ng konti yung ano, pool. Ay, mapapanood naman ni Edmond. Brother, oh, ito, oh. Pwede mong pausog ng konti ito siguro kasi gusto ni Mrs. Halos sa yung pool andito medyo nakagitna ng kaunti. Yan. So dito medyo baka uusog tayo. Dito, ayan, itong part na to. Tulak mo na lang dito para medyo tumaas. So, itong dito, tapos yun. Ayan. 'Di ba? Pero syempre magpapatong tayo ng konti diyan, mga sabihin mo ng 2 feet pa siguro. Pwede na 'yan. Tapos maganda sana kung pagtambak pa ng konti, parang mas magandang medyo mataas pa. Inaalala ko ito eh. Kasi yung drain natin kailangan ano, yung drain natin mas mataas po sa level ng fish pond. So ayan, ayos na tayo. At pahinga naman mga ka-farmer, babiyahe mamaya. Pero hindi naman ako magda-drive, co-driver lang ako. <laughs> So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Saan ba ako dadaan? Dito na siguro. Ayan.